Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong Bagumbayan bread. Importante ito kapag nagtayo kayo ng bakery kasama ang toasted bread at saka uh, bahog-bahog bread. Panoorin yung video, madaling gawin lang. Apalaman muna, one cup third class flour, one cup bread powder or breadcrumbs, one half cup brown sugar, one teaspoon baking powder, one half teaspoon carbonato, kunting yellow food coloring, two tablespoon margarine, one half cup water. Haluin lang natin mga kabikir. Kapag ka nagdikit-dikit na, ah, ganito na siya mga kabikir, oh, okay na. Timpla tayo sa pabalat. one cup first class flour, one and one half tablespoon sugar, one teaspoon yeast, one fourth teaspoon salt, one fourth cup water. So haluin lang natin mga kabikir. Maglagay din ako ng one tablespoon margarine. Tuloy lang ang paghalo. At three minutes ko itong uh, mix. Pagkatapos nilapad ko na kaagad mga kabikir. Maglagay lang ng kunting harina sa paglapad para hindi dumikit. Bago ilagay ang palaman, apahiran muna ng tubig para dumikit ang palaman doon sa pabalat mga kabikir. Sa pag-roll naman ganito lang oh. Napakadali lang. Pagkatapos kong malagyan ng palaman, ah, pinapahaba ko para maliit ang baston. Pagkatapos tusok-tusukin lang ng tinidor. Pagkatapos ah, banyahan ng itlog or gatas. Pagkatapos putulin sa gustong putol mga kabikir. Ah, pagkatapos kong uh, malagay sa hulmahan, luto ko na kaagad. Katamtamang apoy, fifteen to twenty minutes. Parang bibingka lang din mga kabikir ang pagluto. Ito na mga kabikir, luto na ang ating Bagumbayan bread. Mga kabikir, importante din ito, ang tinapay na ito kapag magtayo kayo ng bakery. Dahil hindi natin maiwasan na may mabahaw sa ating mga tinapay. Bawal magtapon ng tinapay kapag may bakery kayo mga kabikir ha, kasi pwede natin gawa ng paraan yan. Una, itong Bagumbayan bread. Kapag maraming bahaw, pulbusin niyo mga kabikir, itosted tapos pulbusin. Yung iba ay pulbos natin sa pandesal at yung iba gawin, gawin natin itong Bagumbayan bread tulad nito. Yung iba naman mga kabikir, gawin nating bahog-bahog or pudding. Yung iba naman, tulad ng uh, mga sliced bread, uh, i-toasted natin yan mga kabikir. Yan ang ginagawa sa ibang bakery. Uh, ginawa nilang toasted yung uh, sliced bread at saka yung uh, malalaking tinapay. In-slice nila tapos tinusted. Binalot-balot, tag sampung piso ang balot. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon, itong Bagumbayan bread. Nakagawa na ako nito mga kabikir pero niluto ko sa oven. Ah, ngayon, ah, niluto ko naman sa kaldero. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe, ang mga recipe na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers. God bless sa ating lahat.